Ayan, good morning, mga kabady. Maaga pala tayo ngayon pumunta sa may Kenneth. Dito pala ako sa may Kenneth para bumili ng ating isdang uulamin. Ayan, napaka-fresh na mga isda dito, mga kabady. Dito ako lagi bumibili. Binili ko pala ang isda, mga kabady, ay tawag dito sa amin ay isdang iito. Alam niyo, mga kabady, ito yung isa sa mga favorite kong isda. Isdang alat, mga kabady, na iito. Pero syempre itong isdang ito, mga kabady, ay matinik din ito, mga kabady, tsaka pinatanggalan ko na rin yan ng tinik para hindi tayo matinik pag ating hugasan, tsaka pinalinisan ko na rin, tinanggalan ng bituka. At hugasan na lang din natin ng maayos, mga kabady. Tapos, simpleng rekados lang din ulit, mga kabady, kasi ito'y ating papaksiwin. Nagpitpit lang pala ako dyan ng luya, tsaka bawang, tsaka naghiwa na rin ako ng sibuyas, mga kabady. Ito na yung magiging sangkap na mga rekados natin, mga kabady, sa ating pagpapaksiw ng isdang iito. At ayan na nga po, ilalagay na rin natin itong ating iito sa ating lutuan. At ilagay na rin natin itong ating mga rekados lahat. Yan. Paghalo-haluin na natin dyan, mga kabady. At ilagay natin din yung ating karagdagang pampalasa, yung ating pamintang powder, tsaka naglagay na rin tayo dyan ng suka. Yan, mga kabady. Tapos add lang din tayo ng kaunting asin. Konti lang, mga kabady, na asin kasi medyo maalat na rin kasi itong ating isdang iito. Tapos yan, konting tubig na lang din. Tapos, ayan, sasalang na natin. Tapos lulutuin natin ng mga 30 to 40 minutes, mga kabady. Tapos mahina apoy lang. Ayan, habang pinapakuluan natin ng maayos, niluluto natin ng maayos yung ating pinaksiw na iito. Hugasan na rin din natin ating mga pinggan habang nagluluto tayo para hindi sayang yung oras natin. Yan, alam nyo naman, mahirap talaga pag nasubrahan sa sipag, di ba? Grabe, mga kabady, sa panahon ngayon, sobrang init sa labas, kaya tayo ay lagi mag-iingat sa mga high blood dyan. Lagi po kayo mag-iingat, mag-inom po kayo ng tubig. Kung hindi niyo po pala natatanong, mga kabady, ako po ay mahilig sa bulaklak po, mga halaman. Kaya sa tindi ng init, nagalanta yung ating mga bulaklak, kaya ating didiligan, mga kabady.
Pagkatapos ko dito diligan mga kabady, check natin itong ating niluluto ulit. Yan, sa mga oras na ito mga kabady, yan kumukulo na yung ating iito pero kulang pa siya ng luto. Mga 10 minutes pa ito mga kabady, kaya lutuin pa natin ito ulit at masabaw pa siya. Yan, ang bango-bango niya mga kabady, makakagutom lalo. Yan, after 10 minutes mga kabady, ito na yung ating nilutong pinaksiw na iito. Yan, sa oras na ito mga kabady, pwede na ito mga kabady, luto na itong ating pinaksiw na iito. Gusto ko pala mga kabady, pag nagluluto ako net, gusto ko yung halos nawawalan siya ng sabaw. Kasi nanunuot lalo yung lasa niya. Ayan, patayin na natin itong ating apoy mga kabady at ito'y luto na atin itong hahanguin para tayo makakain na mga kabady. At ito na pala yung ating nilutong isdang iito mga kabady. Yan. Nagsaing na rin pala ako mga kabady para atin na itong malantakan agad yung ating niluluto. Hango lang din tayo ng kanin. Grabe, makakakain na naman ako nito ng marami ngayon mga kabady. Ayan, for the rice yan. Yan. At yung aking sausawan, yung mismong sabaw ng ating pinaksiw. Tapos, pipigaan lang natin to ng ating sili para lalong sumarap yung ating kain. Tara mga kabady, samahan niyo ako kumain. At kung bago ka sa aking channel mga kabady, palike and subscribe ako sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa suporta. Ingat po tayo lagi mga kabady.